Ayan mga katuto. So isa pala itong video making kit. So ayan oh. Ayan. Kumusta po mga katuto, at ngayong araw na po magkakaroon po tayo ng unboxing na dumating po sa akin. So nagpapasalamat po ako galing po dyan sa GNT Express Delivery. So may dumating sa akin na sorpresa. At ito nga, bali hawak ko na. So salamat po pala kay Ma'am Annabel Perez dyan po sa New Zealand. Oh, sa pagpapadala po ng regalo sa akin. So itong nakuha kong regalo na to ay bali advance po para sa Christmas. So maraming salamat po. So ngayon mga katuto, kung bago lang po kayo sa channel ko, please subscribe po, The Good One PH. So ngayon mag-unboxing po tayo kung ano po ang laman nito. So tara, samahan niyo po ako. Ayan mga katuto. So isa pala itong video making kit. So ayan oh. Ayan. So napakasaya ko mga katuto kasi nga hindi ko ini-expect yung regalo na darating sa akin. So akalain mo meron na siyang mic. Ayan, may ilaw, tsaka may lalagyan pa ng cellphone at may handle. So excited ako na magkaroon ng ganito kasi nga isa tayong small YouTuber at gumagawa tayo ng mga content. Ngunit meron tayong mga kulang. So salamat kay Ma'am Annabel Perez dyan po sa New Zealand. Kung nasaan ka man po dyan, parte sa New Zealand. So ingat po at marami pong salamat. So ngayon bubuksan po natin kung ano ba talaga yung laman nito.
Ayan mga katuto, ito na po. Bali may remote siya. Ayan. Nakalagay dito, may remote. Ayan o, para sa camera. So, para hindi ka nakahawak-hawak ng cellphone mo, so ito yung gagamitin mo kahit sa malayo. Siyempre, ito, may handle. Ayan. Ito yung handle natin. Yung tripod. So, kailangan pindutin dito. Ito. Ayan. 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 Tapos, ito yung hawakan niya. Ayan. Kung gusto mo ipatayo. Ganyan, no? Ayan. Ayan. At syempre, meron tayong lalagyan nito, yung smartphone universal holder. Ayan. So, i-assemble po natin. So, ilalagay lang natin dito. So, pwede rin patayo at pwede rin pahiga. Ganun, no? Ayan. So, itatayo muna natin kagaya ng dun sa picture. Ayan. Ayan. So, ito pala yung flashlight niya. So, kailangan ito yung battery. Ayan, oh. Kailangan may battery. So, wala pa tayong pambili ng battery, kaya ito muna yung papakita ko sa inyo. So, ayon sa dito sa lalagyan, ay bale may tatlong klase yung ilaw nito. Yung low beam, high, tsaka yung low. So, halimbawa, medyo tama na yung ilaw, pipindutin lang dito sa likuran. Ayan, oh. Ayan. May push button yan. Ayan. So, ilalagay natin dito.
Ayan. Ayan. At itong microphone po natin. Ayan. So, test mic, test mic. Ayan. Akala ko maliit lang yung phone niya, pero ang laki pala. So, kahit dun sa malayo, kaya kanyang masagap. So, dahil sa laki nito. No? So, ilalagay natin dito sa taas. Ayan. Ito pala yung kanyang cord. Ayan o. Ayan. So, dito natin ilalagay sa likod. Ano? Siyempre, itong cellphone natin. Ayan. So, ayan. Ayan mga katoto. Ito po yung design ng nasa box po natin. Yung binigay po ni Ma'am Annabel Perez dyan po sa New Zealand. So, napakasaya ko kasi nakatanggap ako ng regalo na ganito. Ayan, so hindi ko in-expect na as a vlogger o content creator tayo, Makakanta na kasi tayo ng ganitong surprise gift. So ayan, napakasaya ko kasi magagamit na ito, yung gadget na ito, doon sa mga adventure na pinapasyalan ko at pinupuntahan ko. At lalong-lalo na doon sa mga madidilim. Yan. So pwede na mai-record yung mga boses natin kahit malayo dahil dito sa microphone na ito. So sa ilaw naman, kapag madilim, so pwede natin itong gamitin para lumiwanag. Halimbawa, yung kausap mo dito sa harapan natin, so ito ibabaliktad lang natin. Yan. Kung ano yung posisyon, ganun din uli. So ayan, mga katuto, so sana po ay may natutunan po kayo dito sa ating unboxing, surprise gift at paano mag-assemble ng video making kit AY49. So ayan, sa mga gusto pong bumili, available po yan dyan sa Shopee at kung saan saan pa, pwede kayong maka-order nito. Pero dahil bigay lang to sa akin, so nagpapasalamat po ako. Shout out nga pala dyan kay Ma'am Annabel Perez sa bansa po ng New Zealand. So sana po wag ka pong magsawa sa panonood po ng aking mga video. At sana po i-share na rin po dyan sa mga kapwa po natin mga Pilipino. So hanggang sa muli, ito po si The Good One na nagsasabi at nagpapaalala. Sa bawat hamon ng buhay, may pag-asa pa. Kapit lang, wala nang iba. The Good One PH, hanggang sa muli.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.